Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa mga orchids ulit, sa mga keikis ng Dendrobium orchids. Uh, tungkol din sa mga gustong mag-alaga ng orchids pero wala pong space. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ay, ang gagawin ko po ngayon ay magtatanim tayo o maglalagay tayo ng mga orchids dito sa alambre. Ito yung unang uh, gagamitin natin. Ito yung kailangan nat-, unang kailangan natin gamitin. Ito yung alambre po na malalaki o yung medyo matataba kaysa doon sa mga ordinary na alambre. Ito yung mga alambre na uh, kapag bumili kayo ng Vanda, mga strap leaf o kaya yung mga Veltus J V B. Ito yung mga alambre na yon. Dahil nga po nilipat ko sa uh, D I Y driftwood ko yung mga uh, Veltus ko tsaka J V B, ito pong mga alambre na to ay tinabi ko. Ayan, tapos twist tie, gunting, at syempre, etong mga keikis ng mga orchids. Ito po yung kakailanganin natin. Ito yung isi-share ko sa inyo kung paano ko gagawin to. Unang-una, ito, ayan, magka-cut ng mga twist tie. Ah, dahil nga po mga mura pa itong mga keikis na to, ah, ito nga po pala yung keikis, yung sinabi ko sa inyo sa nakaraang video ko na freebies ni Golden Bloom. Ayan. Ah, bale, ah, anim na piraso yung binigay ni Golden Bloom. Yung dalawa, ayun, nakasabit na. At mm, ginawa ko na. Itong apat na lang na to yung ipakikita ko sa inyo kung paano ko ginawa. At ito nga po pala, sabi ko nga kanina, itong gagawin ko na to sa mga uh, plantita na gustong mag-alaga ng mga orchids pero, pero wala silang malaking space. Ayan, ito yung gagawin ko. Para sa inyo po itong gagawin ko na to. Ayan, mag-start na po tayo. Uh, sandali lang naman to, hindi po matagal. Ayan, gaya nito, ilalagay ko lang dito. Ayan.
Tapos, itatali ko lang. Ayan o. Pinasok ko lang dito sa naka-curve na yan. Tapos, tatali ko lang yung banda dito. Huwag nyo naman pong hihigpitan kasi nga, lalo na kapag ang keikis na gagawin ninyo ay uh, mura pa. Kasi ito, mura pa. Kaya hindi ko po uh, nilagay sa paso. Dahil kapag uh, ito, nilagay, nilagyan ko ng uling o kaya ng uh, bunot ng niyog, may posibilidad po to na mabulok at uh, mamatay. Kasi nga, uh, kapag uh, nasiksik sila, dahil mura pa yung king na yan, uh, mabubulok po to. Kasi madalas ko na po ma-experience kapag ako ay nag-harvest ng mga keikis sa aking mga mother plant na mga orchids, mga dendrobium orchids. Ayan, ganyan lang po. Itatali lang na ganyan. Huwag naman pong sikipan, basta uh, medyo maluwag lang na siguraduhin lang na hindi babagsak kapag isinabit na. Yan, mamaya ipakikita ko sa inyo kapag nakasabit na to. Yan, ganyan lang po yung ginagawa ko sa mga uh, keikis ngayon. Uh, bakit ko nga ba to isinyer sa inyo? Kasi napatunayan ko na po na mabubuhay sila kahit konting-konti lang yung media yung bunot. Ngayon po ito itatry ko naman yung walang media kahit anuman. Mamaya po after ko na gawin to, uh, ipakikita ko sa inyo yung, yung napamulaklak ko na po. Matagal na yun, hindi ko lang uh, natandaan kung, kung kailan ko sila ikinapit sa ganitong alambre. Mamaya pakikita ko sa inyo. May bulaklak na. Isa yon sa mga nakakapit doon sa uh, aking mga driftwood, doon sa harapan ng bahay namin, doon sa likod ng bahay kubo. Mga kinain po yun ng suso. Ayan o, ganyan lang. Hmm. Yan, ganyan lang po. Yan, dalawa na lang. Eto pa. Yung isa nga dito nakita ko parang may lalabas na na keikis. Hmm, ganyan lang. Nakita na to ng mga plantita na ibang vlogger na nagpunta dito nung Saturday. Sila Mama Donna, si Sis Weng, si Ate Jo, si Rolly Seals, Mama E, at saka si Plant Tatay Barry. Ayan, o, ganyan lang.
Kasi nadala na ako, ang dami na freebies na binibigay ni Golden Bloom. Kaya lang, kahit po na magulang yung mga cane nila, talaga po na namamatay kapag nilagyan ko ng media, kahit uling o bunot. Dito nag-i-start na kasi kapag may media yan, laging basa yung pinakapuno nila o ito. Eh dahil nga po mura lang, o tingnan nyo, mura. Talagang hindi pwede. Namamatay talaga, nalulusaw yung mga cane. Sayang pa naman kasi uh, alam nyo ba na yung ibang nabuhay ko na mga keikis na freebies ni Golden Bloom, ang gaganda po ng mga bulaklak. Talagang ang bulaklak nila yung mga yung mga naibibigay sa akin ni Golden Bloom, yung mga King Dragon. Ayan, natapos ko na. Ganito lang kasimple. Tapos, ihahang nyo na sila sa, sa morning sunlight. Ayan, maluwag yung nagawa ko dito. Ihahang nyo na sila sa morning sunlight muna. Sila sanayin nyo muna sa morning sunlight. Tapos, unti-untiin nyo na lang po na i-full sun. Kasi, ang mga dendrobium orchids po ay gusto po ng full sun. Kaya po, unti-untiin muna. Kasi yung mga chinap-chop ko dito, i-share ko lang po sa inyo, yung mga chinap-chop ko dito, uh, doon ko mun-, doon ko na ilagay muna sa lilim. Alam nyo nangyari nung nilagay ko dito sa harapan ng mga driftwood dito sa grotto, uh, naglagas po talaga lahat yung dahon. Kaya kailangan unti-unti mo muna kung galing po yun sa lilim o sa bright light area lang. Unti-untiin lang po na ilagay sa morning sunlight hanggang sa maging full sun na po. Kasi po sayang yung mga nandun ko, napamulaklak ko na rin yung mga chinap-chop ko dati. Kaya ito, dito lang nakalagay ito sa ilalim ng uh, gapangan ng ubas. Eh ngayon, nag-prune ako, mm, naiinitan sila. Kaya dito lang muna ko sila sa gilid inilalagay para hindi po sila uh, masyadong mainitan kaagad. Kasi dati dito, uh, nakakatanggap sila ng araw, kaya lang uh, nasa-shade sila ng ibang dahon ng ubas. Kaya ngayon nga po nag-prune, kaya ayun, wala na, uh, nagiging full sun na sila o yung kung kailan mainit na mainit na o tanghaling tapat, noon nagkakaroon ng init dito. Yung morning sunlight kasi, uh, nalililiman ng mga puno dito. Ayan, yung mga puno.
Kaya uh, itong mga orchids ko, lalo doon sa likod, uh, sinasanay ko dyan. Tsaka hindi ko pinalalaki yung puno ng bayabas dito sa likod. Ayan o. Oh. Yung mga orchids dito sa harapan ng kulungan ng ibon. At ngayon po, ipakikita ko na po sa inyo yung uh, ginawa ko. Hindi ko alam kung ilang buwan na to, kung six months, ganun. Kasi nga po, uh, slow grower po ang mga orchids. Uh, ito pong ipakikita ko sa inyo ay cane lang na maliit na kinain ng mga suso galing nga doon sa harapan ng bahay namin doon sa likod. Yan, papakita ko na po sa inyo ngayon. Ayan po, eto na yung mga ginawa ko kanina na isinare ko sa inyo. Bali, anim na piraso yan. Eto. Ayan, mga nakahang lang po sila na ganyan. Tapos, uh, araw-araw ini-sprayan ko ito lang. Eto. Yung baba lang na yan ang ini-sprayan ko. Tapos nakita ko ito, parang may, ayan o, yun, parang may sumusulpot na nakikis. Sana magtuloy. Yan, dito na, dito ko na lang ihaharap kasi mas maliwanag dito. Kasi nga po paggabi na, inaantay ko mawala yung mga bata dito sa kalsada. Napakadami pong naglalaro, napakasobra ingay, narinig nyo naman kanina. Buti nga nag-alisa na. Pero dito sa sa gawin namin na to, wala, na, wala namang mga bata. Uh, galing yun sa kabila, magkabilang dulo. Sobra iingay kaya hindi agad-agad ako makapag-vlog. Kung kailan na lang padilim tsaka ako nakakapag-video uh, para makapag-share po ako sa inyo kung ano yung ginagawa ko dito sa aking mga orchids. Eto na po yung ipakikita ko sa inyo ngayon. Ayan, eto. Eto lang, nung yung tatlong cane lang na to, nakikita nyo yung maliliit na cane na yan, na kulubot na. Nung inilagay ko po dito yan, sa alambre na yan, tingnan nyo yung alambre. Yan. Tapos, itinali ko siya ng twist tie. Ayan, nakikita nyo naman yung twist tie. Ah, nilabasan na ng mga ugat. Ayan o. Oh. Nasa labas na ng twist tie yung mga ugat. Yan, nung una, hindi, hindi ko ganong inaasikaso ito. Bali, apat na cane. Yung inilagay ko lang dyan. Tapos nagkaroon ng keikis, keikis. Tapos itong huli nga na keikis na to. Tingnan nyo.
Hindi ko po inaasahan na ito yung bulaklak niya. Akala ko kulay white lang o yung Burana white, yung uh, sinave ko na to. Galing doon sa harapan ng aming bahay. Ito po, ang I D po nito ay Anucha Flare. Ito po ay King Dragon. Ayan, ang ganda, diba? Binigyan niya ako ng tatlong bulaklak. Yan, yung isa, hindi pa bumubuka. Ayan, tapos, ah, inulit ko uli. Nakakita uli ako na kinain ng ah, mga suso. Tingnan nyo, ito. Ito lang siya. Tatlong cane ang isinave ko. Inilagay ko rin dito hanggang sa yan, nagkikis na ng dalawa. Ayan, tingnan nyo yung bunot na nilagay ko. Konting-konti lang. Ayan. Kaya po ito, napatunayan ko na pwede sila na nakahanglang na ganyan. At yung media nila, konting-konti lang. Mas gusto pa nga yata ng mga uh, dendrobiumorchids yung nakakalaya ng ganyan, nakahang yung kanilang mga ugat. Kasi napapansin ko kapag nakakapit sa driftwood, ay yung mga ugat nila, halimbawa dito, namamatay na talaga ang tanging ugat na lang na natitira yung sa mga bagong lumalabas na keikis. Sa ngayon nakikita ko yung mga ugat niya, healthy naman na yan, oh, nasa labas. Kaya nga lang po, ah, eto, lagi ko tong ini-spray umaga tsaka hapon sa pagdidilig ko. Ayan, ito po ay ngayon full sun po sila ngayon dito sa uh, kinalalagyan nila ngayon dito sa harapan ng uh, kulungan ng ibon. Bali gilid to ng yan, grotto. Tapos ito naman pong mga ginawa ko na to, sabi ko nga kanina, ito lang yung ini-spray ko. Kasi kailan pa to, uh, bago pumunta rito sila Mama Donna, nagawi kami doon sa Golden Bloom. Ayan, binigyan nga ako ng keikis. Ayan. Ini-spray-sprayan ko lang to. Yung baba na yan, hindi ko ini-spray itong taas. Kasi uh, kapag nabasa yung pinaka-crown niya dito, mabubulok yan at mamamatay na kasi nga mga mura pa. Yan po yung napapansin ko sa mga keikis ko dito sa aking mga orchids. Kaya ayan, ito pong ginawa ko na to ay para po sa mga gustong mag-alaga ng orchids na walang space. Pwede nyo po sila na kahit saan nyo po ilagay na full sun. Isabit-sabit nyo lang kung saan, kagaya nito. Ayan, sinabit ko lang dito sa uh, pinaka-frame ng gapangan ng ubas. Ayan, tapos kapag mainit na, inilalagay ko doon, nililipat ko.
Sa pag-aalaga po nito, sabi ko nga sa inyo kanina, nilalagyan ko rin ito ng fertilizer weekly. Yan, kagaya ng mga orchids ko dito. Kung ano yung natatanggap ng mga nakakapit sa driftwood o sa nakalagay sa paso. Yun din yung ginagawa kong pag-aalaga dito. Ang pagkakaiba nga lang po nila, ito, konti lang yung kanilang media. Konting-konti lang talaga. Ayan o, nakita niyo naman. Yan lang, hindi kamukha na talagang napupuno ng bunot ng niyog. Ito talaga, o, tingnan niyo, o. Halos ganyan lang siya. At saka nga po ngayon, tinry ko. Ito naman, yung mga wala na media. I-update ko rin po kayo kung ano na yung mangyayari dito sa ginawa ko na to. Ayan, at padilim na naman. At inabutan ng dilim. Hanggang ngayon may ingay pa yung bata dito. Hi. Ayan, huling pagpapakita ko po ng mga ugat nila. At i-update ko po kayo dito.
Itong video po na to ay kinabukasan na kasi po kahapon sumobra dilim na at saka bumalik yung mga bata at sumobra na naman po yung ingay. Ayan po, i-end ko na po itong aking video. Sana po ay may natutuhan po kayo sa mga na-share ko sa inyo. At maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta at walang sawang nanonood sa aking mga video. Sa mga silent viewer, sa mga uh, friend ko sa Y T na walang sawang sumusuporta, sa mga subscribers, at sa mga hindi po nakasubscribe sa akin na patuloy po na nanonood ng aking mga video. Sana po ay mag-subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.